Sana kasama na lang namin si, si Papa. Sana ano, buo na lang kami.
Ah, si papa mo ba namatay siya, ano ka na rin?
Hindi po.
Nakilala mo siya, hindi?
Meron po yun, ano na, sariling pamilya.
Ah, buhay pa.
Happy New Year po mga kaagapay, mga kalingap. Ayan, ah, ah, magandang araw. Ngayon po ay gagawa tayo ng reaction video doon nga, dito nga sa mapapanood po nating video kay Maridel. Ayan. So bago ang lahat, ayan, sa hindi pa po na-subscribe po sa Kaagapay, pa-subscribe naman po. At syempre kay Kuya Bal, kay Kalingap Rab, kay Ate Edna at sa buong team Kalingap. Ayan. So, may papakita po akong short video. Ayan, uh, gusto ko rin po, kayo din po ay magbigay po ng kanilang komento or suggestion po sa ating mapapanood po. Ito po ang video po na about kay Maridel. So, tara po, panoorin po natin.
Taon ka na, Maribel pala?
Ano po, na nineteen pa lang po noong December fourteen.
nineteen ka pa lang. Nag-aaral ka ba?
Opo.
Matagal na ba kayo dito nakatira?
Opo.
Ba't parang may problema rin si nanay sa mata?
Opo, simula pa lang po
Malabo po yung
Malabo.
ng pag-anak sa kanya.
Ah, simula pa lang pagkaanak.
Mm.
Ano pong trabaho ni nanay?
Nagbubunot po ng mani.
Bubunot ng mani. Si Lola, wala ano, siyempre, pahinga na si Lola dyan. Ah, nineteen years old ka, buti nakaka, nakakapag-aral ka naman, tuloy-tuloy naman.
Opo. Kasi po minsan kapag wala akong pamasahe, naglalakad na lang po ako.
Naglalakad, saan ka ba nag-aaral?
Sa ano po, Sarah Jane.
Saan?
Sarah Jane po. Sa Ginakutan po.
Saan yun? Hmm?
Sa Ginakutan po.
Kinakutan? Asan pala si papa mo? Ba't mama mo lang ang nandito?
Ay, ano po yung...
Nagtatabo po yung stepfather ko.
Uy, grabe.
Ay, baka po bumagsak po kayo.
Sara <laughs> po dyan.
Dito na lang ako. Yan, dito ka.
Ano po yung tunay na papa po niyan, pinagbubuntis ko pa lamang yan, iniwan na kami.
Iniwan na kayo. Yung stepfather mo
Loko
Apat na buwan pa lang.
naman.
Nandyan baga po. Yung nakasalubong niyo po, may dalang container.
Ah, okay. Stepfather niya pala yun.
Iba lang po ang isip niya. Isip, bata po yan.
Yung naka-orange, yung naka-orange.
Mm-hmm.
Um, kilala mo na or alam mo na ba ang Kalingap?
Naririnig ko po, tsaka yung iba po napapanood.
Naririnig mo lang. Napapanood mo? Hmm. Ikaw, anong gusto mong, anong may tutu, anong ano, pwedeng maitulong namin sa inyo, ang Team Kalingap, sa inyong family dito? Maribel. Siya po si Maribel, mga Kalingap po, nineteen years old. Parang ang bait.
Hindi ko po alam.
Di mo alam.
Bahala ka po.
Hmm. Di ba kayo natakot dito? Nasa ano kayo? Gitna ng ano?
Natatakot po.
Ha?
Na, ay, natatakot lang po ako kapag po ano, kapag lasing si Tito Tar.
Sino tito?
Yan po ang stepfather.
Stepfather ko po.
Lasing? Bakit? Anong ginagawa pag lasing siya?
Minsan po yung nag-aano yan, nagwawala yan.
Nagwawala. Tapos,
Po, nagsisira ng mga gamit.
Hmm, dapat hindi na siya naglalasing.
Di mo naman po yung mapipigilan.
Hindi napipigilan. Bakit kasi nag-ano pa si nanay, nag-asawa pa?
<laughs>
<laughs> Nang ganun, nang nilalasing.
Ewan ko po dyan.
Hmm, pero ikaw ayaw mo na sana talaga.
Mm. Ay, dati naman po okay naman po yun nung una pa lang.
Hmm. Nung una okay. Hmm.
Mm.
Kaso nung nagtagal, nagbago.
Hindi na okay. <laughs>
Hmm, kumusta naman ikaw, ano, um, Maribel? Yung naramdaman mo ngayon, may kulang ba sa'yo, sa inyo?
Okay naman.
O malungkot ka ba? Sige, huwag ka mahiya.
Minsan po kapag ano, <laughs>
Sige lang, okay lang yan. Dito kami para makinig sa iyo kwento ninyo.
minsan po nalulungkot. Ayoko umiyak.
Okay lang yan. Sanay naman na kami dyan sa may mga umiiyak. Sige, kwento mo. Para naman alam din ng mga manonood. Kasi diyan kanila matutulungan sa problema mo. Sa imabab, sa ima-share, sa masishare mo sa amin. Mga kuya mo na kami dito.
Minsan po ano, nalulungkot ako kapag nag-ano po yung stepfather ko. Sana sinasabi ko, sana kasama na lang namin si, si Papa, sana ano, buo na lang kami.
Ah, si Papa mo ba namatay siya, ano ka na rin?
Hindi po.
Nakilala mo siya, hindi?
Meron po yun, ano na, sariling pamilya.
Ah, buhay pa. Hmm. So, nam, ilang taon ka na nang iniwan kayo ng papa mo? Tunay mong tatay?
Pinagbubuntis pa lang po ako.
Ah, so hindi mo na talaga siya nakilala. Pero nakita mo na siya?
Nakilala ko na po yun.
Hmm, so, yun yung pinaka, ano mo, problema. Bakit? Ah, ano bang mga nangyayari? Bakit ka, bakit sobrang bigat sa'yo ng ganong, ano, ganong sitwasyon?
Minsan po kasi ang hirap ang pakisamahan ng stepfather ko.
Bakit? Mahirap pakisamahan.
Palamura po. Tapos ano, ang hirap pong pakisamahan nun. Minsan nga po gusto na namin dito umalis kaso wala naman po kami mapupuntahan.
Kanino ba itong bahay?
Sa kanya po.
Ah, okay. I see. Ganun pala nangyari. Wala naman kayong mapuntahan, pati si mama mo, wala.
Opo't nandito pa rin po sa amin si inay.
Oo, si Lola. Hmm, grabe ano. Ibig sabihin, gusto niyo na rin umalis dito. Ikaw, si nanay ba gusto na rin umalis dito ni nanay?
Sino po?
Sina mama mo?
Hmm, matagal na.
Opo, kasi sinasabi ko naman po sa kanya, ang hirap pong magsisimula ulit kasi hindi naman na po siya kasi na din nakakapagtrabaho kasi sakitin na po.
Hmm, buti di ka naman, ano, di naman kayo sinasaktan ng stepfather nyo.
Naalis pati po sila pag nagwawala. Natak, naalis po sila kahit po gabi na kahit alas siyete na ng gabi.
Natakbo kayo?
Naakay ko po yan sina, napunta kami sa tiyahin ko.
Si Totoy? Sinasama mo si Totoy?
Mm.
Opo.
Yan, naakay po yung nanay ko, tinatakas.
Hmm. So, paano namin kayo matutulungan doon? <laughs> Mahirap. Mahirap din. Di naman kami pwedeng magpalayas <laughs> ng, ng tao, di ba?
Mm. Okay lang po yun.
Hmm, mal- maliban doon, ano yung gusto nyong ano, pwedeng maitulong namin sa abot ng aming makakaya?
Pag po kami may matitira na ibang bahay, doon na lang kami.
Ah, pag may matitirhan, malilipatan.
Mm.
Ikaw ano, um, Maribel,
Sana po matulungan niyo po kami kahit ano lang, sa pag-aaral ko lang po.
Panood po natin yun mga kaagapay. So grabe din pala yung uh, buhay po ni Maridel. Ayan, nineteen years old pa lang si Maridel. At syempre, uh, na, nakakaano po yung kwento niya, nakakaantig ng puso. At kung tutuusin po ay napaka, uh, kung baga, mahirap po sa kanyang kinalalagyan. Bilang isang magdadalaga pa lang, napakahirap po niyan. At syempre, yun nga nabanggit din po niya habang ano uh, habang nagkukwentuhan po sila, tinatanong ni Kalingap Rab na nabanggit din po niya na pag nag-aaral daw siya, minsan naglalakad. At mapapansin din po natin na hindi rin po uh, ano, hindi kagandahan yung daanan po sa kanila kasi parang nasa tagong lugar po sila. Sabi nga ni Kalingap Rab na hindi mo to ma- madaling makikita or hindi mo akalain na may nakatira pala doon sa lugar. And isa po sa naano ko doon na problema niya, doon ako na-touch sa uh, kwento ng buhay nila na si Maridel pala ay kung baga hindi niya pala tatay yung kinalakihan niyang tatay. So bilang isang ano, bilang isang dalaga, parang kahit tayo naman, uh, kahit hindi dalaga or kahit uh, lalaki, example natin sa sarili natin, mahirap talaga mabuhay na ang kasama mo ay hindi mo tatay talaga. At mahirap pa doon yun. Uh, kinatatakutan daw niya ay kapag nalalasing yung uh, stepfather niya. So mahirap yan. And syempre minsan nakakaapekto din yan sa uh, pamumuhay ng isang tao. Ayan, pwedeng makaapekto yan sa kanya sa sa kanyang pag-aaral, di ba? And uh, babae siya. Napaka ano po, para sa akin po napakadelikado po. And this, kung ako yung tatanungin, deserve niya pong tulungan. And sana mapagawaan siya ng bahay na kung ayaw naman sumama ng nanay niya or kung gusto niyang mahiwalay doon sa stepfather niya, para sa akin mas okay din na sila muna yung iseparate ng bahay kahit hindi kasama yung nanay niya. Uh, dalawa, mag, kung baga isa na lang sila nung lola niya. Kahit dalawa lang sila, basta uh, nakaseparate sila sa stepfather niya. Kasi mahirap yan yung ganun eh. Hindi natin alam, ma- baka malasing yung tatay niya tapos kung ano pa yung pumasok na hindi maganda sa kanyang utak, diba? Alam naman natin na maraming nangyayaring kasong ganyan na yung stepfather ay, di ba? Wag na natin ano uh, pag-usapan or sabihin kasi alam ko magigets nyo naman yung gusto kong sabihin, di ba? So, yan, maganda yan uh, para sa akin. Uh, sana matulungan po sila ni Kalingap Rab na kahit ma mailipat lang yung nanay niya at saka eh, yung lola at saka yung si Maridel, para kahit papaano ay nakakagalaw siya ng maluwag kasi mahirap din yung uh, ganyang sitwasyon. Alam ko, siyempre yung nanay niya okay-okay pa lang kasi nga asawa niya yung kasama niya, di ba? Pero hindi, kung isipin natin, dun sa parte ng part ni Maridel, mahirap gumalaw or mahirap mabuhay ng ganyan kasi hindi natin alam na yun nga, nasabi nga niya na minsan naglalasing, di ba? So, wag na natin na uh, paabutin pa na may mangyari, di ba? So, tama yan uh, para sa akin na uh, maganda po na mailipat si Maridel at saka yung lola niya. Kasi kung makikita nyo rin po yung bahay nila na halos ano na, uh, masisira na talaga. Hindi lang talaga pinakita yung kabuuan ng bahay pero nakita ko na yung mga butas-butas, sabi nga ni Lola na uh, ang daming butas. At saka ano lang din yun eh, bamboo lang din yun eh. Konting mga ilang ano na lang yan, uh, bibigay na rin po yan. So grabe din yung ano nila, uh, paligid nila kasi kita nyo naman maputik-putik pa kapag uh, maulan. So Yun yung ma maano ko, ah, maiko-komento ko na sana magkaroon na siya ng matulungan talaga siya ni Rab at kahit silang dalawa lang yung lola niya at saka ah, si Maridel, kasi parang okay lang naman na sum- mag-ano sila ng ibang bahay, masiparit po sila. Ah, kaya naman siguro nilang ano, ah, na dalawa lang sila, di ba? And ma, ano kasi talaga yan yung ganyan na kapag nagkaroon na ka ng parang takot, eh pati yung pag-aaral mo maapektuhan na yan. So sana din matulungan siya sa kanyang pag-aaral, 'di ba? Para mapagtapos naman at yun nga magkaroon din po ng sarili niyang pamilya, 'di ba? Maka mapagkaroon ng ma- magandang buhay. Yung nanay naman niya, syempre hindi natin yan masasabi na kung baga ah, iwan mo na yung asawa mo as long as hindi naman talaga masyadong ano, kung baga hindi naman sila hindi naman siya masyadong sinasaktan ng asawa niya or something na ano, ah, hindi maganda. Pe- Pero hindi natin sa pwedeng sabihin na iwan mo na yung asawa mo. Pero kung lagi naman silang ano, ah, sinasaktan, eh baka time na rin po na iwan siya ng asawa niya. Di pa natin alam kung ano talaga yung mga nangyari sa buhay nila. Mahirap naman i-push natin na sabihin natin na iwan mo yung asawa mo para makapag-ibang bahay kayo. Pero so far or so ngayon, ah, yun lang yung pinaka, para sa akin, pinamagandang solusyon na kahit si Maridel lang ah, na rebel y- at saka yung lola niya yung mailipat ng bahay. Ah, di bale kung magiging kung maghihiwalay sila ng asawa niya, eh lipat na lang din siya kay ah, kila lola, di ba? Kung mailipat sila ng bahay. Mm-mm. Kasi ang pinakaano naman diyan na ah, para sa akin pinakapunto diyan na magandang tutulungan diyan si Maribel at saka yung lola niya, kasi yung lola niya ay yun nga hindi na nakakakita. So mas maganda na nasa magandang lugar sila habang ah, habang nabubuhay pa siya. So yun lang yung sa tingin ko na magandang way. Opo, ka, na para maka mapa, makagalaw din ng maayos sila ano, sila lola at saka si Maribel, di ba? Then Yan, yan din yung ang pinakaano din dito sa mga nanay. Ah, yan yung pinaka makukuhaan din po natin ng aral na sana kapag nagkaroon tayo ng mga pamilya, ganyan, ah, kung namatayan man tayo ng asawa, iniwan tayo ng asawa, ay huwag tayong basta-basta maghanap din ng ibang asawa, lalo na kung ang anak mo ay isang babae. Kasi hindi mo alam, hindi mo kontrolado yung magiging asawa mo. So sana isipin mo lang din yung magiging ah, buhay ng mga anak mo sa pakikisama sa magiging ah, bagong asawa mo. Pero yun nga, hindi rin natin masa masisi si nanay kasi siyempre bilang babae ay minsan kailangan mo rin humanap ng asawa dahil nga kailangan mo rin na may kumakayod sa inyong pamilya, di ba? So, parang ano lang yan. Pero swerte lang din yung nakakahanap ng asawa na tinatanggap yung dati mong mga pamilya, pinakikisamahan yung dati mong pamilya. Pero malas ng <laughs> malas lang kapag yung naging asawa mo ay ah, hindi maganda yung pakikitungo sa pamilya mo. At syempre, ang mahirap niyan kung may nagkaroon pa ng di magandang pangyayari or gagawin sa iyong pamilya, 'di ba? So yun lang po ah, mga kaagapay, maraming maraming salamat and syempre, thank you, thank you po sa patuloy po na sumusuporta po sa Kaagapay po. And pasensya na rin po kung medyo hindi ako nagawa ulit ng medyo ilang araw na ba hindi ako nagawa ng video gawa nga ng busy tayo. Siyempre pag year end na po ang dami-dami pong mga tinatapos na trabaho. Ayan, lahat naman tayo ay busy po. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po and bye-bye. God bless.